Hello! So ito na nga, this is Marky Macaroni once again at nandito naman ulit tayo sa bahay. It's 3:41 p.m. And of course, nag-prepare ako kaya hindi nga lang ako nag fully gears na ngayon. That's why wala akong balaclava mask, walang gloves, walang arm sleeves, tsaka syempre leggings kasi hindi ako maglo-long ride or mag-ensayo sa ngayon. Kaya dito lang muna sa malapit papuntang SM. And of course, gamit ko itong mountain bike ko lang dito kasi trip na trip ko talagang gamitin to kaysa man nakastock lang tas kakalawangin, lalo na sa drivetrain ko. And of course, punta na tayong SM at nandito na tayo sa SM kaya sayang wala pa akong Insta360 para may makita yung view habang ako'y napidal. Pero cellphone na lang muna sa ngayon kasi baguhan pa lang naman. At nagdala na ako ng bote ng tubig para sure. And of course, 49 days before Christmas, nandito na ako sa loob ng SM. At nandito ang ganda ng design ngayon. At syempre, hindi magpapahuli dyan yung mga musicians natin. Kaya kumakanta pa rin sila. Baka nga mga ruling pa nga eh. At nandito na po sa SM Supermarket sapagkat hinahanap ko na yung nagbabalik na flavor, lalo na ang chocnut na ito. Buti pa ang chocnut bumabalik. Pero yung ex na yan, huwag ka nang umasa. Kaya balikan mo na lang yan, yung turon na flavor yung chocnut. Dahil dyan matamis, masarap at syempre hindi kayang paaasahin talaga. At syempre, dalawang turon ang binili ko kasi yung isa iuwi ko to para sa nanay ko syempre. At ito na, bottoms up. Kailangan nang matikman. Ano nga ba ang lasa ng pagbabalik ng isang chocnut na ito? Wala bang pagbabago? Mas matamis ba? Banayad ba ang lasang ito? Syempre, malalaman na.
Oh yan, ito na guys. Masarap yung chocnut na turon. Ito ang chocnut flavor na turon. Buti pa ang turon bumabalik. Pero wag lang yung mga ex na yan. Charot lang. Yan, sarap ah. Kung babalik ko to, chocnut flavor na lang. Wag na yung mga ex. Kalimutan mo na yan. Mag-move on ka na. <laughs> Charot.
Ang masasabi ko lang dito sa lasa ng chocnut turon na ito na nagbabalik ay banayad pa rin naman ang flavor nito at syempre matamis pa rin at masarap. Kaya malaking tulong ito sa akin bilang siklista, lalo na nawalan ako ng body fluids sa katawan, napagod ng sobra sa matinding ensayo, overtraining pa naman ito like twice a week pa or higit pa doon. And of course, yung blood sugar ko doon is nawala rin bukod sa energy. Kaya makakatulong pa rin to kung paminsan-minsan lang naman kainin and balance lang. Kaya sa mga next long ride at higit pa dito sa ensayo ay yun, makakabalik na ako as long as kumakain ako minsan na matamis.
Alam niyo ba kung anong mas masarap balikan? Ang chocnut flavor na turon. Kaysa balikan mo pa yung ex mong yan, yung ex-jowa mo, kaysa balikan mo pa yan. Kung ulit-ulitin ka niyan sasaktan at ulit-ulitin ka niyan lolokohin. Kaya dito pa lang, sa chocnut flavor na turon na ito, masarap balikan kahit sobrang tamis. Pero babalik-balikan mo pa yan. Pero yung ex, imposible na. Mag-move on ka na.
And so, ito na nga, inubos ko na yung natira ko ditong turon na ito, which is chocnut flavor na nagbabalik. Kaya wala akong masabi talaga sa lasa na ito. Walang pagbabago. Halatang okay pa rin. Naalala ko yung honey na natikman ko from my childhood memories. At ito na nga, busog na tayo dito. Kaya iuwi ko yung isa pang piraso para sa nanay ko. Pasalubong ito. And this is Marky Macaroni. See you in the next video. Goodbye for now. Kailangan ko nang umuwi at maghahapon na.